Anong si Ron bike mo, Pops? Ano, butas ko? Ano, flat? Oh. Ah, may pantapal ako dito, pre. Sige, may pantapal ako ng gulong. Ah, doon tayo sa bandang ano, Unaan Ayun doon oh, sa may malilim. Ah, si Ah, dito mo muna pre. Ah, natin. Saan ka pa ba papunta? Ano, Taytay -tay pa mo. Taytay? Oo. -tay? Oh. Andito, ang dito pa pala sa Angono eh. Dali lang gagawin eh. natin para. Ah, tapo muna. Ipatong mo rin sa baga. o presta wala po akong adapter eh And then, meron meron akong adapter yeah, oh, ka pa, bulganist, bulganist. Ah, galing nga rin sa Bulga, oh, Wala daw akong adapter. Ah, ibig sabihin, tinanggihan ka kasi wala silang yung adapter oh. na, no? Ito? Opo. Oh. Wala sa okay. ganito? Oh. Eh, kasi hindi malalagyan ng hangin yung gulong pagka walang ganito. Oh. So, hindi ibig sabihin, pagkagaling mong vulcanize, naglakad ka na lang kasi wala silang adapter. Galing ka pa saan? Binangono. Binangono? Nanggangangono? Ang -ono? layo nang nilakad mo. Sumabog po kasi sa binangono yung, ano yung interior eh. Ah, sumabog na yung interior nito? Or, hindi ko po alam kung sumabog na natanggal yung ah, tingnan natin. Ah, gagawa natin ng paraan. laki ng butas eh. Ayun oh. Para bundok. Yung pagkaano po ng bundok. Tapos di, di, di ata niya nabansin, diniretso galing tagpos, pagpunta dito sumabo sumabog na. Sumabog. Eh ah, gagawa natin paraan. Naganap kami kung may pampito sa may iglesia, wala daw Sabi, bibili ka daw talaga na sarili mo naman. Duwag pa sa ko. Tingnan mo yung pressure ng hangin. Patch it. mo.

pre i testing mo muna ikot ka muna isa para sure ball tayo na okay no oh di ba testing mo muna ano ah. ako oh idol na cellphoneista oh subscriber na toto speaker mo mọi người hello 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 đâu hello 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 mapunta nyo ng apat? Taytay po. Taytay po. -tay po. Ibig sabihin, naon na lang kayo sa kanya? Hindi po. Ano, po kami dun sa, sa may vulcanizing. may ipit na uh, may ano. Yung adapter e. po kasi wala daw siya eh. Oh. Nag Oo. Nagtanong kami. Po, Tapos nung wala po, pabalik namin sa nag Nagkat siya, may tumulong daw. Buti may tumulong kasi kung wala po tumulong, uuwi na po kami kasi wala po siyang... Ibig sabihin, hindi kayo magkasama? Magkasama so, po. Magkasama okay. po uh, kami. Ah, magkasama kayo? Eh bakit mag-isa lang siya? Ano po? Ito na, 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 na po sa mga iglesia, sa may organizing po doon. Oh. So, po kami um, ng ano, adaptor. Ay, ibig sabihin, nauna kayo sa kanya. Kasi oh. oh. naghanap kayo na oh. adapter? Oh. Tapos wala rin kayo nahanap. Wala din uh, po. Uh, ah, buti na lang pala, nakakita oh. ako oh. siya. Sakto oh. po, pag-chat niya. Uy, eh, sabi ko, may meron akong ano, adaptor eh. Nakita ko kasi siya doon, sa may Naglalakad siya sa may ano, gitna ng initan. Okay, oh, ayun, niyaya ako siya dito. Sabi ko, meron akong gamit. Ayan, sige. Makaka-uwi na kayo nyan. Saan ba kayo, Tay-Tay? Hindi. -tay? pa lang po kami. Papunta pa lang. Ah, papunta pa lang kayo, Tay-Tay? na kayo nyan. Wala naman po. Thank you Wala naman